Guys, nakikita nyo ba yung adobo ko? 'Di ba, ang sarap na niyan. Luto na yan, ha? Tignan mo naman yung sabaw, oh. Sarsa niyan. Yan yung sarsa ng adobo na malupit. Adobo ni Maka Noy yan. Ano? Oh. Yan. Sabay, ito guys, nakikita nyo to. Ang pangalan niyan is buttercream. Madalas kainin to ng mga bata kasi malinamnam to, matamis. Ito yung ibubod natin dyan sa taas. Kasi pag natunaw na yan at nahalo-halo mo at natunaw yan, napakasarap niyan. Sabi ko sa inyo, itry nyo sa bahay nyo yan. Mapapa-unli rice yung pamilya mo. Sabi ko sa'yo, makakalimutan niya yung pinagawayan nyo pag nakain mo yan. Pagka nakain ng asawa mo yan, makakalimutan niya yung pinagawayan nyo. Sabi ko sa'yo. Pero kinabukasan, maalala nyo ulit. Kaya magluto-luto ka na naman ulit. Ayan guys, oh. Panalo na yan, oh. Oh. Ano yan? Oh. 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 Diba? Yan yung adobo, diba? Hindi yung mag-adobo. Mag-adobo ka ng pangkarinderya, pwede yung may sabaw, pero kung pang-adobo ng pangpamilya, dapat ganyan. Ganyan lang siya. Yung tipong alam mo na nagmamantika na siya sa ano. Yan o. Diba? Eh, dagdagan pa ng nilagay ko kanina. Yung nilagay ko yung butter. Buttercream. Diba? Oh. Oh. Diba? Nung nilagay ko yung buttercream, mas lalo siyang nag-creamy. You know, nakikita mo yan? Nako. Ay, nako. Ano ba yan mga lodi? Kailangan na natin kumain. Oh, di ba? Nagmantika guys ang manok dahil sa kanyang ano balat, no? So, syempre, nasa sa atin na yan kung gusto natin isabaw yun sa kanin o kung gusto natin kunin lang natin yung manok lang kasi may sarsa naman yan, ayun, oh. Oh, tama mo yan? Tuloy mo, oh. Tuloy mo. Oh. Tama mo yan? Oh. Yan. Diba? Ay, nako. Uh. Patay na naman ang kanin bahaw nito. Pag si Maka Noy talaga ang nasa kusina, wala talagang imposible. Kung may Kuya Ray kayo, meron naman kaming Maka Noy. Diba? Diskarte lang talagang kailangan sa buhay. So, paano yan? Ha? Kakain na tayo. Luto na yung niluluto natin. So, bye-bye at maraming maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa aking channel.